Grabe po ang pangyayari na ito. Trahedya sa kasaysayan ng China na kumitil ng mahigit sa 55 milyong katao. Isang napakalagim po na kabanata na halos burahin na ang kasaysayan. Isang trahedyang hindi dulot ng digmaan o natural na sakuna, kundi isang kapalpakan ng kanilang sariling gobyerno. Hindi mo gugustuhin palampasin po ito. Kaya mag-subscribe na po upang manatiling updated sa mga panibagong kaalaman sa ating channel. Bago tayo sumabak sa kasaysayan, tingnan muna natin ang ilang trahedyang tumama sa China kamakailan lang. Sa pagpasok nga ng 2024, kabi-kabilang sakuna ang sumalanta sa bansa. Malawakang pagbaha, lindol na may 7.1 magnitude at iba pang trahedya. Tinatayang 32.4 milyon na katao ang naapektuhan. Pero ang lahat ng ito ay walang sinabi sa isang mas malaking trahedya na minsan nang bumalot sa China. Isang trahedyang sinasabing pinakamalalang taggutom sa kasaysayan ng mundo. Taong 1958, inilunsad ni Mao Zedong ang isang programa na tinatawag niyang The Great Leap Forward. Ang layunin nito, baguhin ang China mula sa isang agrikultural na bansa tungo sa isang industrialisadong superpower. Isang bansang kayang tapatan ng Amerika at ang Soviet Union. Maganda sanang ideya, pero sa halip na umunlad, nagdulot ito ng matinding kapahamakan. Sa ilalim ng programang ito, sapilitan kinuha ng gobyerno ang mga lupain ng mga mamamayan at ipinamamahagi ito sa mga mahihirap na magsasaka. Dito rin ipinagbawal ang pribadong pagsasaka. Ibig sabihin, walang sinuman ang maaaring magtanim ng sariling pagkain. Lahat ng ani ay kinukontrol ng gobyerno. Bukod dito, sinimulan din ang napakalaking industrial project. Sinong mag-aakala na sa utos ng gobyerno, pinilit nilang magtayo ng maliliit na pabrika ng bakal sa likod ng mga bahay-bahay? Ang resulta, milyong-milyong magsasaka ang inalis sa kanilang lupain upang magtrabaho sa mga pabrika ng bakal. Iniwang walang sapat na manggagawa sa mga sakahan. Dahil sa kapos na kaalaman sa agrikultura, maraming lupain ang nasira sa maling paraan ng pagtatanim na itinuturo ng gobyerno. Hindi rin sapat ang pagkain para sa mga magsasaka. Pero imbis na solusyonan ito, mas inuna pa ni Mao Zedong ang pagpapakita ng China bilang isang matagumpay na bansa. Sa kabila ng gutom, ini-export nila ang kanilang ani sa ibang bansa upang ipakita na umuunlad sila.
Sa kalagitnaan ng krisis, ang pagkain ay naubos. Ang mga magsasaka ay namatay sa gutom at ang mga lungsod ay nagsimulang makaramdam ng epekto ng kapalpakan ng gobyerno. Ngunit hindi lang gutom ang pumatay sa kanila. Dahil sa matinding kontrol ng pamahalaan, sino mang lumabag sa mga patakaran ay pinaparusahan. Marami ang pinahirapan, pinatay, o napilitang wakasan ang sariling buhay dahil sa desperasyon. Mula 1959 hanggang sa 1961, tinatayang 30 hanggang sa 55 milyon na mga Chino ang namatay sa gutom. Isipin niyo po yon. Hindi ito dulot ng digmaan, hindi dahil sa sakuna, kundi dahil sa maling desisyon ng kanilang pamahalaan. Dahil sa sobrang kagutuman, may mga kaso ng cannibalism. May mga pamilyang napilitang kainin ang sariling mahal sa buhay upang lamang mabuhay. Kaya masasabi nating isa itong impyerno sa lupa. Noong 1961 nga po, matapos ang halos 3 taon na impyerno, napilitan ng gobyerno ng China na itigil ang The Great Leap Forward. Sa halip na mapabuti ang ekonomiya, lalong bumagsak ang China. Milyon-milyon ang namatay, maraming pamilya ang nawasak, at ang mga bansa'y minsang pinangarap na maging industrialisado ay nalugmok sa kahirapan. Ang trahedyang ito ay isa sa mga paalala din sa mundo na hindi lahat ng makapangyarihan ay may tamang desisyon. Ang maling pamamahala, kapag hindi naitama, ay maaaring magdulot ng malawakang trahedya. Kaya ka-curious, ang kasaysayan ay punong-puno po ng mga pangyayari, hindi lamang basta trahedya, kundi malalim na aral ng buhay. Ngayon nga po, tatalakayin natin ang The Great Chinese Famine mula sa biblical at Catholic perspective. Bakit kaya ito nangyayari? Ano ang koneksyon nito sa pananampalataya? At ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga ganitong uri ng sakuna? Ayon nga po sa kasaysayan, ang The Great Leap Forward ay isang plano ng Chinese Communist Party sa ilalim ng pamumuno ni Mao Zedong upang gawing industrialisado ang China. Ngunit sa halip na maunlad, nagdulot ito ng matinding tagutom, kamatayan at pang-api sa sariling mamamayan. Sa paniniwalang komunismo, walang Diyos, walang pananampalataya at ang gobyerno lamang ang pinakamakapangyarihan. Sa ganito nga pong sistema, ang tao ang gumagawa ng kanyang sariling kapalaran na para bang wala ng puwang ang Diyos sa kanilang buhay. Maliwanag na sinasabi dito, in Psalms chapter 14 verse 1, sinasabi ng hangal sa kaniyang puso, walang Diyos. Ito ba ang isang malaking dahilan kung bakit bumagsak ang China sa panahong iyon? Isang bansa na hindi kinikilala ang Diyos, isang pamahalaang hindi nagtitiwala sa Kanya. Hindi ba dito nagsisimula ang pagbagsak ng isang lipunan? Kung pag-aaralan po natin ang mga nangyari sa China, malinaw po ang pattern.
Pagpatay, kasinungalingan, at paglilinlang, mga gawain ng kaaway. Sa espiritual po na digmaan, ang isang bansang lumalayo sa Diyos ay nagiging bukas sa mga plano ng kaaway. Sinasabi nga po ng ating Panginoong Hesukristo in John chapter 10 verse 10, ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw, pumatay at pumuksa. Ako ay naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at ito'y magkaroon ng may kasaganaan. Hindi ba't ganito rin po ang nangyayari sa China noong The Great Leap Forward? Ninakaw ng gobyerno ang lupain ng mga tao, pinatay ang milyon-milyong inosente at pinuksa ang kanilang kalayaan. Ang komunismo ay isang ideolohiyang pilit na pinapalayo ang mga tao sa Diyos. Kung walang pananampalataya, walang takot sa Diyos. At kung walang takot sa Diyos, anong mangyayari? Kasamaan, kasakiman, at kalupitan. Maliwanag din po ito na sinasabi ni San Pablo in Ephesians chapter 6 verse 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa makalangit na dako. Ang nangyari po sa China ay isang babala para sa lahat ng bansa. Kapag ang isang lipunan ay tinakwil ang Diyos, darating ang pagkawasak. Maliwanag na sinasabi ito sa Proverbs chapter 29 verse 18, kung saan walang pangitain, ang mga tao ay walang pagpipigil, ngunit mapalad siya na sumusunod sa kautusan. Ang CCP ay hindi nagbigay ng tamang direksyon sa kanilang bayan. Pinilit nilang tanggalin ang pananampalataya sa buhay ng mga tao at pinalitan ito ng pagsamba sa Estado at sa ideolohiya ng komunismo. Subalit tayo bilang mga Katoliko ay may pag-asa. Kahit sa gitna ng trahedya, ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Nasabi nga ni San Pablo in Romans chapter 8 verse 28, at alam natin na ang lahat ng mga bagay ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos, ng mga tinatawag ayon sa kanyang layunin. Maging ang mga sakunang ito ay nagiging paalala na hindi natin kayang umunlad nang wala ang Diyos. Kaya bilang mga Kristiyano, tayo ay tinatawag upang maging ilaw sa mundong madilim. Ano ang ating dapat gawin? Una po dito, manalangin para sa mga bansa na malayo sa Diyos. Maliwanag na sinasabi sa 2 Chronicles 7:14, sinasabi ng Diyos, kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpapakumbaba, mananalangin, hahanapin ang aking mukha at tatalikod mula sa kanilang masasamang lakad, kung magkagayon ay diringgin ko mula sa langit, patatawarin ko ang kanilang mga kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain.
Ipanalangin natin ang China at iba pang mga bansang nakakaranas ng opresyon. Pangalawa dito, maging matibay sa pananampalataya. Huwag tayong matakot sa mga nangyayari sa mundo. Tayo ay may Diyos na makapangyarihan. Sinasabi nga sa Matthew 16 verse 18, "At sinabi ko sa inyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng impyerno ay hindi magtatagumpay laban dito." Pangatlo, ipaglaban ang katotohanan. Tulad ng ginawa ng mga martir at santo, dapat tayong manindigan para sa ating pananampalataya. Sinasabi ni San Pablo in Efeso chapter 6 verse 11, "Isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa mga lalang ng dyablo." Kaya mga ka-curious, ang The Great Chinese Famine ay isang patunay na hindi kayang itayo ng tao ang kanyang sariling kaharian nang wala ang Diyos. Kaya maraming bansa ngayon ang patuloy na lumalayo sa Diyos. Ngunit tayo bilang mga Katoliko ay tinatawag upang ipahayag ang katotohanan. Ang tunay na kasaganaan, kapayapaan at katarungan ay makakamit lamang kung kilalanin natin ang Diyos bilang hari at tagapagligtas ng mundo. Kaya mag-subscribe para sa mas marami pang content na nagbibigay liwanag sa madilim na bahagi ng ating kasaysayan. Sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan. God bless po sa ating lahat.